Hello, good morning Kasaka, good morning. Oh, sa bukid na naman. Yan, tumitira kami rito. Yan oh. Meron pa, may pa isa-isa pang tinitira rito. Tumaas na yung palay. Kahapon, yung kay ano, yung sa katabing ano, fourteen fifty na kinuha. Pero magandang palay. Hindi nalubog. Ito siguro, ganun na rin to. Maganda rin tong palay na to. Hindi rin nalubog to. Hmm. Yan. Oh. Dito kami gumigik, dito kami humahakot. Oh, ayan. Ayan si Hercules. Oh, kinakargahan nila riyan. Hindi muna namin binababa ron kasi malubo eh. Oh, may ano doon. Ah, putik. Medyo mahihirapan. Oh. Nako eh. Baka mahina-hina ka rito, mababalaho ka. Oh. Ganda ng bunga ng palay. Oh, ayan oh. Malakas din ano. Yan, kaya dito ako. Maganda ngayon, medyo makulimlim. Ang ano nito, ang system. Mamayang hapon, uulan sigurado. Ayan, dalawa yung panghakot namin. Eh. Oh. Ayos, Samson, ayun, oh. Ayan. Oh, may baon na kami. Oh. Ayan, dalawa naman, oh. Ayan. Oh, sige. Pero mayroon pa rin dito, eh. Ayan, oh. Diyan, oh. Isa lang naman, magkabilaan ganyan, oh. Paubos na yung palay rito. Wala nang palay. Oh, sige. Oh, ayan yung pamangkin ko. Pang malakas ko namin yan eh. Oh. Oh, sige. Ciao na muna. Ciao.